Dahil sobrang init na talaga ng panahon ngayon, naisipan uli natin magtinda ng isa sa pinakamasarap na pampawala ng init, ang halo-halo. Ibang klase na rin kasi talaga yung init ngayon, hindi na to biro. Paano pa kaya sa mga susunod na buwan? Nako po! So tara, simulan na natin lutuin yung mga rekado ng halo-halo natin. Bali, meron pala tayo rito nga sampung mga sangkap na ilalagay sa halo-halo natin. So naririyan yung uh, langka, ayan, matamis na langka. Meron din pala tayong isasama rito na makapuno. Yan, so nakabili tayo ng isang bao. Yan, kinadkad lang din natin to at mamatamisin din natin to. Itong uh, matamis na makapuno eh, masarap din to pang dessert, so pantanggal umay. At ewan ko kung uh, pinapalaman nyo sa tinapay to ha, pero ako kasi pinapalaman ko. Ang sarap kasi. At syempre hindi mawawala yung favorite natin, ang matamis na saging. Yan, so bali tatlong kilong uh, saging na saba yung gagawin natin dito. Yan, oh, saglit lang yan, ubos agad yan. At syempre present din dito yung uh, gulaman. So hindi hindi pwedeng mawawala yung gulaman sa halo-halo, di ba? Yan, ang kulay white lang yung nilagay natin. Yung mga sahog nga pala na ilalagay natin sa halo-halo, eh hindi pala tayo bibili ng uh, luto na. Gusto kasi natin yung uh, sariwa at tayo mismo yung gagawa. Kagaya naman itong uh, sago, munggo, pati na rin itong beans. So meron kasing nabibili na luto na, pero syempre mas maganda yung tayo mismo ang gagawa. Kasama rin pala sa listahan natin itong uh, pinipig at maglalagay tayo ng melon. Yan, so medyo mataas lang tong presyo ng melon pero ilalagay natin yan. At syempre nandyan yung dalawang kulay ng nata de coco at Selecta Ube Ice Cream. Yun, sarap! Ewan ko ba kung bakit uh, ube yung madalas na nilalagay sa halo-halo, no? Pwede naman mangga, pwede naman siguro chocolate <laughs> or vanilla. Pero ewan ko bakit patok na patok sa halo-halo yung uh, ube. So hindi ako siguro kumakain ng ube, pero nung uh, natikman natin yung uh, halo-halo na ube, eh masarap pala talaga. Kaya napapadalas ang kain natin ng halo-halo. Lalo na si Ash tsaka si Icy, oh. Mayat maya to kumakain eh. Kaya lugi negosyo eh. Patay tayo dyan.
Makapuno.
Muntik ko nang makalimutan, meron din nga pala tayong ginawang uh, leche plan dito. So yung leche plan pala natin, homemade din yan. Bali, ang binili lang talaga natin dito, yung hindi natin kayang gawin, kagaya ng nata de coco, uh, ube ice cream, at saka yung pinipig pala. Yan. So yan, bali marami-rami yung sahog natin. So lagpas-lagpas kalahati yung ating uh, sahog. So eto na, maglalagay na pala tayo rito ng uh, ube ice cream. Yung ice cream natin hindi nakakaligtas sa init, kaya ang bilis matunaw.
Si Tita Beng nga pala ang customer natin dito sa ginagawa nating halo-halo. So ayan, no, panoorin natin kung paano maghalo ng halo-halo si Tita Beng. At maraming salamat nga pala sa lahat ng uh, bumili ang tinda nating halo-halo nung first day natin. So saglit lang, ubos agad eh. Kaso mo yung iba eh medyo malalayo yung pinagdalan. Kaya pagdating sa kanila eh natunaw agad. Grabe kasi talaga ang init, hindi tumatagal ang yelo. At syempre, hindi tayo magpapaiwan dito sa dalawa. So kapag kumakain sila, dapat titikman din natin yan. So hanggang dito na lang muna. At mag-ingat kayo parate. Pag wala kayong gagawin sa labas, eh wag na lang kayo lumabas. At stay hydrated ah.
Thank you for watching.
Ang sarap!